Bunso, huwag mo itago yan. Tatago mo na naman higaan ni kuya mo. Kuya Oreo iyan. Yung sa'yo, nilabhan ko pa. Talaga, sige, bardagulan, bardagulan. Araw-araw ganyan ang buhay nila. Mag maglaro lang na maglaro. Mamaya tatanggalin ko na yung tali nila pagkapunas. Diba? No. Ha? Laro lang. Hmm. Huwag mo ipapasok yan ha. Kay Kuya Oreo higaan yan. Baka ipasok mo. Oo. Kuya Oreo kasi. Yan, galit si Kuya Oreo mo. Bunso ka na. Bunso, no? Oo. Yan, hindi na, hindi na yan. Hindi na po iyan. Hindi na yan. Hindi na yan kukunin ng, ng bunso. Bakit? Ano? Ano gusto? Ay, mamaya. To. Nantetin ka talaga. Hmm, tama na. Para pagkain pala tinatahulan, akala ko kung ano. Kay Ponpon yan eh. Nila Ponpon ito eh. Kukunin nyo na naman yung pagkain ni Ponpon. Wala na naman si Ponpon. Hmm. Kay Ponpon yan na. Tama na. Sobra-sobra na yung kain niyo. Mamaya na. Mamaya, mamaya naman ha. Mamaya naman. Mamaya naman natin yan. Mamaya na kayo ulit kumain. Maglaro muna kayo. Ha?